Mga Surigaonon, kamo nangita og mga quality, mga shirt, t-shirt, pantalon, mga blouse na pagmabadje paglalaki, mga kaigsunan, sa mga pangbata. Adto na pagdugay, mga kaigsunan, mga Surigaonon. Aniya na ang RJ Mr. Lee diri sa Nimco Building sa ubos, mga kaigsuonan, diri sa Rizal Street, Surigao City. Kung kamo namili og mga t-shirt, kasi klase mga t-shirt inyo gusto o depende sa inyo color, mga kaigsuonan, jari na sa ato dakbayan Surigao ang RG Nimco Building, mga kaigsuonan. Nagbagsak presyo sila, mga kaigsuonan, kuman naglist sila ng 20%, 30%, 40%, mga kaigsuonan, depende sa inyo gusto na item inyo paliton, mga Surigao nun. Busa man, mga Surigao nun, adyo na pagdugay kay jari na sa ato sa Surigao. Pinta ka duol, pinta ka sentro. Dali ra duolon, di na lisod hanapon kay gumikan lagi sa Nimco, mosakay ka og sa motor sa Nimco, nang ora nimo Nimco Building, makita nang gyud ninyo ang RRJ Mr. Lee Nimco Building sa ubos sa Nimco. Busa, mga kaigsuonan, adyo na pagdugay. Tara na, palit na mo, barato ra. Daghang salamat, mga Surigaonon, maradyaw na adlaw sa atong tanan. Bye-bye.